Na, wala nang damit ni ate masaya masaya sa loob oh. sa loob wala naman limit kung hanggang oras kay dyan hanggat kaya mo o oh, diba so, ayan kaganyan dapat oh. uy sexy mo oh. mo OMG wow sexy shout out sa inyo ano pa karamdam sa loob? Masaya masaya. Ay masaya daw masaya. Alright. Chat chat daw, masakit happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo. No? Masakit sa tayo na, sir. Masakit sa tayo na. Masakit daw sa tayo na sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. Wala na, yung mga damit nila doon. Huwag hindi kayo ukay na eh. Wawa naman. okay okay yung mga damit nila doon Kaya pinapayuan sila na dapat ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa lobby, oh. Ay, ma baka makapirate tayo. Okay, pasok lang lang pasok, walang bayad diyan, libre. Libre mabingi. La sounds si. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Okay kaya kayo, pasok kayo. Hey, shout Ayun nyo. Yeah. Pasok. Oh, sila lang, sila lang. Ayun may mga damit pa. Dahil pang damit, o. Oh. O, oh, pili na kayo ng damit. Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. <laughs> Sapat daw 'to kay Ate 'o, oh, na dumadating. Okay okay. Okay, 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 okay okay. okay na. <laughs> hindi mo na alam kung anong damit mo dyan eh. Ano? o. Wala Na hindi na sila magdadamit. Okay, okay, okay. <laughs> Bro, na Ba tapos dapat talaga na naka-trunks lang. Na Siming okay. Hotel. Oh, oh. Oh. A... Oh. A... So, oh. oh, ayan, naka Siming Hotel sila oh. Kailangan may Siming Hotel ka po. Oo. Salamat. Naka Siming Hotel eh, yung sabi nila. Oh. Naka Siming Hotel. Yung ganitong soap, di pwede. Pwede to. Naka, naka Siming Hotel. Yung pinaka Siming Hotel nila, ayan oh. Ayan. Ayo pemasukan. Para masakit sa ulo. Oo. Ay, nakasimil na ter lang sila. Oh, sorry. No, Wag na kayo magdadala ng extra damit pag pupunta rito. Tingnan nyo yung mga damit nila dyan. Parang hindi okay okay na yun. okay okay no. na. Kung makikilala mo pa yung damit mo dyan? Kawala <laughs> so, ka na talaga yan. yung ibang damit na nagagamit dyan. Eh. Yan, yan. dapat naka, ano wala na kayong damit para pagpasok nyo. Hindi na kayo mag-iwan dyan. Yan. Kapag iniwan mo yung damit mo dyan, pagbalik mo, hindi mo na makikita. Ayun oh, na, may sauce oh, na, may sauce na. Dito yan sa disco pool, oh. Disco pole.